Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ni Teo Moreno uh, ten minutes ago. Uh, ngayong araw, September twelve, naka-schedule ang budget hearing, House budget hearing ng Office of the Vice President. Okay. So, anong nangyari? Walang nag-attend ni isa sa mga personnel ng Office <laughs> of the Vice President. So, nako, magagalit na naman dito ang mga kongresista. Dinedma sila ng mga tauhan ni V P Sara. Ito, post ni Teo Moreno. Walang staff from O V P. Ito. Wala ni isa mang staff from the Office of the Vice President of the Philippines ang dumalo sa budget hearing nila ngayon, September twelve, twenty twenty-five. Tama lang naman. <laughs> Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. So bakit pa tayo mag-budget hearing? <laughs> So sino yung dalawang tao? Oh, alam niyo naman, Martin Romualdez and Zaldy Co. Good job, Office of the Vice President, sabi ni Teo. Oh, wait. Yeah. But here's the twist. Allegedly, the Office of the Vice President officials were so ready for today's budget hearing. Wow, na mag-attend. <laughs> But it was Congressman Alvarez who instructed them not to go. <laughs> So it ruined the scripts and plans of the House of the Crooks again. <laughs> Kaya sigurado umuusok, umuusok ilong sa galit ng mga kongresista sa pangyayaring ito. Anong magagawa nila? I-cite in contempt? I don't know. Ano pa? Bawasan to the max? Pwede. Magkano ba ang budget nila? Hindi ko, hindi ko na rin minomonitor eh. Kasi baliwala na rin. Sabi ni V P Sara, kahit magkano ang ibigay nyo, kahit piso, we, we can live with it. Hindi na sila interesado sa budget. Pupunta sila doon, kung ano-anong itatanong. Uh, ang isang ini-issue nila ngayon, yung mga foreign travel ni V P Sara. Magkano ba yung, I think seven million lang ata. Ma- maliit yung kanyang ano, maliit yung kanyang expenses. Kumpara mo sa Pangulo, billions. Uh, basta, ang alam ko, ang budget ng Pangulo, billions, one billion palagi ang kanyang foreign trips. Sa V P, ini-issue na naman nila ang kanyang foreign travel. So, Wise move ba ito? I don't know. It was Congressman Alvarez. Uh, siguro may nakikita ni Congressman Alvarez na mga plano ng mga kongresista na <laughs> kung ano-ano na naman ang itanong para hindi na maging issue, wag na lang mag-attend. Tama nga naman, kung okay lang sana kung wala, depensahan lang, walang mga... Kasi iba talaga itong House. Tignan nyo yung nangyari yung House hearing. Anong intention nila? House hearing on flood control, ha? Intention nila is pasamain ang administrasyon ng Pangulong Duterte. Gusto nilang palabasin na nagsimula ang problema nung panahon ni Duterte. Eh mabuti na lang at uh, tumayo, may prinsipyo o kung ano ang totoo, yun lang ang sinabi ni Curlee Discaya. Kaya palpak yung kanilang script doon sa House hearing. Hindi nila nakaya si Curlee Discaya. So, nasaan na ba si V P Sara ngayon? Uh, nandun pa ba sa Netherlands? Tahimik eh. Ito, medyo malungkot lang ito na balita. Ayoko na sanang pag-usapan. Kaya lang, para malaman nyo rin. Yung confirmation of hearing ni P R R D supposed to be September twenty-three. Ni-request ni <coughs> Attorney Kaufman na indefinitely postponed. Bakit? Unfit to stand trial ang ating Tatay Digong. Bakit? Pati na daw yung memory niya, uh, yung mga pangyayari sa buhay niya, hindi niya na maalala. So, anong ibig sabihin yun? Yan ba yung tinatawag na dementia? Eh, eighty plus na kasi. Di ba? Basta ganyan, mag eighty plus ka na. Lalo na kung ganyan na full of stress, eh talagang mag-deteriorate ang health. Ibang-iba kung nasa labas si Tatay Digong. Baka hindi siya magkaganyan. Yan bang wala sanang nangyari. Diyan lang siya sa Davao, enjoying life. Baka, sige, mahina lang siya physically, kaya lang yung mental, malakas pa. Tignan nyo nung uh, Quadcom hearing, uh, Quadcom Senate hearing, ilang oras siyang ginisa, napaka-sharp pa rin ang utak niya. Grabe, nakakabilib ang ating Tatay Digong. But ibang-iba na kung nakakulong ka. Kasi nga, yung kalungkutan, Nasanay siya, nandyan ang kanyang pamilya, nandyan ang kanyang mga apo. Tapos nag-iisa na lang. Tapos pagkain niya, hindi pa niya, hindi pa siya sanay ng mga ganong pagkain. Kawawa ang ating Tatay Digong. Kaya ako personally, araw-araw ko siyang pinagdarasal, kasama na rin ang buong pa Duterte family, na sana malampasan nila itong trial sa kanilang personal and political na buhay. Uh, ako, dinarasal ko na magiging presidente si V P Sara by twenty twenty-eight kasi as of now, wala pa ring makakatalo kay V P Sara. Kaya ito, medyo masamang balita na na-dismiss na yung kaso ni Secretary Remulla sa Ombudsman. Ibig sabihin, may puruhan na siya na makakuha ng post ng Ombudsman. Mabuti na lang, nandyan si Senator Imee, nag-file kaagad ng motion for reconsideration. So, ibig sabihin, kung may motion for reconsideration at hindi pa ito nare-resolve, nandyan pa rin yung kaso. Kahit dinismiss. Kasi kasama yon sa due process. So, ang deadline sa pag-submit ng clearance is September fifteen. So, ano kayang mangyari? Tabayanan natin. Kasi gusto nilang ipakulong daw si V P Sara before twenty twenty-seven para tuluyan na siyang maalis sa equation na maging presidential candidate sa twenty twenty-eight. But you can never put a good man or woman down. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tirahan. Ang mga bahay nila sira-sira, uh, tumutulo na ang tubig ulan. Kaya ito, panoorin nyo ang video na ito.
Ni si kuya ang matagaan og yero. Kay nag ti, nagtukod di siya og bag-ong balay kay ang iyang balay daot na. So iyarang ikarga sa motor. Og karon abot na gyud si kuya sa iyang ipatindog nga balay.
Ug mao na ni ang gitukod ni kuya nga silupin lang ug karon tagaan na gyud siya og yero. So mao na ni ang gitukod niya nga bag-o nga balay. Kay nakigpuyo lang siya sa iyang igsuon.
Sa Ginoo. Salamat ko nga ning sinya makapuli sa akong atop og kaning pagtan-aw sa video.
Oo, salamat kaayo.
Salamat.